Ang topic natin ngayon ay Bobo. Bobo ka ba? Hindi, um, huwag ka ma-offend. Tanong ko lang, um, sa buong buhay mo, tinawag ka na ba ng kahit na sino na bobo? <laughs> Oh, aminin. Ako, inaamin ko, nung grade one ako, bata, tinatawag akong bobo ng mga classmate ko kasi tanong ng teacher namin, one plus one. Sagot ko, three. Akin na, pinagtawanan ako ng mga <laughs> classmate ko. <laughs> Bobo. three daw. Sabi ko naman, no, suntukan na lang, oh. Tapos, nung nag-college ako, pinag-aralan namin yung tungkol sa mga binary numbers sa math. Tinanong ng, ano, ng professor namin, one plus one. Sinagot ko, two. Tinawanan naman ako ng mga classmate ko. Tangina. Sabi daw ang tunay na sagot, three. <laughs> Ang bobo-bobo ang tanda mo na. two daw ang sagot. <laughs> Sabi ko, bay putang ina. Sumo, hintayin kita sa labas. Square tayo. Papawis lang. Tanginang math yan. Anyways, typical sa atin ngayon na pag tinawag kang bobo, syempre, natural, magagalit ka. Kahit ako noon, magagalit agad ako. Pero hindi na ngayon. Alam mo, Louie, ang bobo-bobo mo. Sorry naman, pero salamat sa compliment, ha. Hmm. Kitam, kaya niyo yun? So, ibig ko sabihin, um, sa, sa panahon natin ngayon, ang pikon laging talo. Para sa akin, tinawag kang bobo ng ibang tao, ibig sabihin, meron kang maling nagawa na dapat mong itama. Tama? Tama! Para sa susunod na gawin mo yung isang bagay, hindi ka na magkakamali. Kasi pag nagkamali ka ulit, meron akong good news at bad news para sa'yo. Unahin ko ang good news, no? Ang good news ko sa'yo, hindi ka na nila tatawaging bobo. Naa! Ang bad news naman, tanga na ang itatawag sa'yo. Aha! Alam nyo, mas ayaw kong tinatawag akong tanga kaysa bobo. Kasi ang tanga, wala nang pag-asang matuto. May alam ka na nga. Alam mo na yung, alam mo nang mangyayari na magkakamali ka. Hindi mo ginamit yung kaalaman na yun. Ibig sabihin, hindi mo ginamit ang utak mo. Pero kung tinawag kang tanga ng isang tao, tapos alam mo naman na wala kang ginawang kapalpakan, epic fail, doon ka na mag-react.
Louie, ano to? Tanga-tanga mo talaga. Ba't mo nilagyan ng sabaw tong pansit canton ko? Eh, malay ko ba? First time kong magluto ng ganyan eh. Tinawag pa kaya yung Lucky Me Noodles kung wala din namang sabaw. Tanga-tanga mo talaga. Saan ka kakita ng pansit canton na may sabaw? Pansit? May sabaw? Ulitin mo nga yung sinabi mo, hindi ko narinig eh. Ano ulit yun? Ang sabi mo sa akin? Hindi ko narinig eh. Um, sabi ko, uh, masarap tong pansit canton na may sabaw. Sa susunod, gagayahin ko to. Galing. Galing mo mag-experiment. Sa'yo ko lang natutunan to.